Cooperative ngunit independent at transparent na Senado. Ito ang hangad ni newly elected Senate President Vicente Tito Sotto III sa muling pamumuno sa Senado matapos ihalal ng mayorya ng miyembro nito. Ayon sa bagong tagapangulo ng Senado, ipagpapatuloy nila ang mga ipinasa nilang resolusyon. Kabilang na dito ang live streaming ng budget deliberations, Bicameral Conference Committee o BICAM meeting, maging small BICAM kung kinakailangan. Maaring wala rin anyang magbago sa ilang polisiya sa Senado maliban sa mga nakagawian nito noong nagsilbi siyang Senate President sa mga nagdaang Kongreso.
Sessions, wala siguro. Hearings, wala siguro. Tingnan natin. Right now, we're going into caucus right away. And I'll make sure that I will do the same thing when I was Senate President for 4.5 years. We will have a caucus every week.
Ginamit sa paninira. Yan ang paninindigan ni House Speaker Martin Romualdez matapos tawagin ng katatanggal na Senate President na si Senator Francis Chiz Escudero na accomplishment ang isinagawang Senate Blue Ribbon Committee araw ng Lunes, September 8. Ayon kay Senator Escudero, kabilang sa mga nagawa sa ilalim ng kanyang panunungkulan ang maihayag ang mga malaking pangalan sa likod ng iniimbestigahang anomalya sa flood control projects ng pamahalaan.
Maski na papano, sa ilalim po ng aking panunungkulan at sa pangunguna ni Congressman Rodante Marcoleta, may ilang bagay po tayong nakamit at nagawa. Nakapagsalita na ng buong buo si Congressman Toby Tiangco at nabanggit lahat ng nais niyang sabihin hindi nasabi sa kabilang kamara. Nasabi na rin po, Ginoong Pangulo, ang the name that cannot be mentioned, ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co sa pamamagitan ng paghihiring kanina pong hapon.
Kabilang si Speaker Romualdez at Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co sa mga kongresistang pinangalanan ng mag-asawang Discaya sa kanilang sworn affidavit sa Senate Blue Ribbon hearing na paulit-ulit umanong binanggit ng ilang tauhan ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa pangongolekta ng porsyento sa kanilang mga proyekto. Subalit giit ni Speaker Romualdez, ginamit ang pagdinig hindi para sa katotohanan. Nanggaling din ang mga akusasyon sa mga contractor na mismong iniimbestigahan at umaming responsable sa ghost projects. Dagdag pa nito, hindi ebidensya ang sabi-sabi at ang paninira ay hindi kailanman magiging hustisya.
Hindi tuloy ang confirmation of charges ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC sa darating na September 23. Ayon sa pahayag na inilabas ng ICC kahapon, September 8, ito ay kasunod ng paghiling ng kampo ni former President Duterte na indefinite adjournment dahil hindi umano kayang humarap ni FPRRD sa paglilitis. Bunsod nito, pinagpaliban muna ang nalalapit na confirmation of charges upang magkaroon ng sapat na oras upang formal na pagdesisyonan ang naturang request ng defense team at iba pang mga kaugnay na issue.
Samantala, magtatakda naman ang ICC Pre-Trial Chamber ng susunod na petsa, oras na maresolba ang mga nakabinbing usapin. Giit naman ni ICC Judge Maria Del Socorro, hindi dapat pinagbigyan ang hiling ng kampo ni FPRRD, kundi dapat ipagpatuloy ang pre-trial proceedings kasama na ang confirmation of charges. Nakatakda sanang magsimula ang naturang pagdinig sa September 23 hanggang September 26, 2025, kung saan
May hamon si House Assistant Minority Leader at Akbayan Party List Representative Chel Diokno sa mga mambabatas na idinawit ng mag-asawang Pacifico Curlee Discaya at si Sarah Sarah Discaya sa anomalya at irregularidad sa mga proyektong pang-imprastrukturang nakuha nila sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Ayon kay Congressman Diokno, hinahamon nito ang lahat ng nadawit na mga tauhan at opisyal ng DPWH, pati na rin ang ilang mambabatas na isapubliko ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN at lumagda ng waiver sa bank secrecy para sa ganap na transparency. Hinihikayat din nito ang ibang mga kontratista at opisyales na lumantad at isiwalat ang kanilang nalalaman tungkol sa mga irregularidad. Samantala, balak namang magsampa ng kaso ng ilang kongresista laban sa mga Discaya dahil sa pagdawit ng mga ito sa kanila sa kontrobersya at umano'y paninira sa kanilang reputasyon. Pare-parehong itinanggi ng ilan sa mga idinadawit na kongresista ang paratang laban sa kanila. Balak din ng mga itong magsampa ng kaso laban sa mag-asawang Discaya gaya ni Marikina City 1st District Representative Marcy Teodoro. Gayun din si Quezon City 6th District Representative Maria Victoria Co-Pilar.
Ni Anino, ni Sara o ni Curlee Discaya, di ko nakita. I have never spoken to them, nor have I ever authorized or allowed any representative to deal with them.
Infra-Comm, inusisa si dating Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez na pinatawan ng contempt ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon dahil sa umano'y pagsisinungaling ng tanungin sa detalye ng kanyang pagkakasino.
I do not
Kasama ni Hernandez si dating DPWH Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara sa mga isinasangkot sa maanomalyang proyekto sa probinsya ng Bulacan. Humiling si Hernandez ng proteksyon mula sa Kamara at umapelang huwag nang ibalik sa Senado dahil may mga sangkot umanong senador sa katiwalian sa mga proyekto. Sinabi ito ng dating DPWH official nang tanungin kung para kanino ang salaping nakukuha mula sa contractors na nasa likod ng natuklasang ghost at maanomalyang flood control project sa probinsya ng Bulacan. Sa kanyang salaysay, nabanggit nito ang ilang pangalan ng mga senador. Pakinggan natin ang pahayag ni Hernandez.
Habang ako po ay nakadetain, nakapag-isip po ako at nagdesisyon na maglabas ng ilang nalalaman ko sa flood control project base po sa aking natatandaan sa ngayon. Tama po si Senator Lacson na ang mga engineers ng DPWH ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng 355 million ngayong 2025 sa mga ilang projects sa Bulacan. Ang sabi po ng boss ko dito ay 30% ang commitment dito.
Mariin namang itinanggi ni dating DPWH Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara ang mga alegasyon laban sa kanya ni Hernandez na tumatanggap ito ng pera mula sa mga contractor at ibinibigay sa mga politiko. Narito naman ang pahayag ni Alcantara.
Tungkol po sa sinasabi niya na ako po ang kausap ng mga politiko. Hindi po totoo yan na ako'y nagdi-deliver sa mga politiko. Senator Joel, 2023, wala pong project na flood control si Senator Joel ever since. At sino po ang makakaalam kung sino po ang naglalagay dyan? We are not part of the BICAM. Wala po kaming alam dyan. As my superior said, Undersecretary Cathy Cabral, kahit sila po hindi nila alam yan. Paano pa po ako?
Dumalo rin sa hearing ng Infra-Comm si Pasig City Mayor Vico Sotto kung saan ibinahagi ang nalalaman nito sa mag-asawang contractors na sina Curlee at Sarah Discaya.
We are not
Political rivals ng alkalde ang mag-asawa noong nakalipas na 2025 midterm elections. Ayon sa Pasig City Mayor, nakabase sa Pasig City ang 9 na construction firms ng mag-asawang Discaya na may mga tax deficiencies at maraming violations umano sa local government unit. Late namang dumating sa hearing si Curlee Discaya. Sa gitna ng mga alegasyon nito sa ilang politikong tumatanggap umano ng kickbacks, kabilang na ang ilang mga incumbent at dating kongresista sa Senate Blue Ribbon Committee kahapon. Nilinaw naman ni Curlee Discaya ngayon sa Infra-Comm na wala itong direktang transaksyon kina Speaker Martin Romualdez at Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na dating House Appropriations Panel Chair. Kaya lang umano
Agad na naglabas ng pahayag si Senador Estrada matapos isiwalat ni Hernandez sa pagdinig ng House of Representatives na dalawang senador ang dawit sa maanomalyang flood control project sa Bulacan, kung saan nabigyan umano ng dating DPWH official ng milyong-milyong pisong porsyento si Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva. Mariing itinanggi ni Senador Estrada ang pahayag na ginawa ni Bryce Hernandez.